Usas mga kipasaginlan nga mao magkakasama ilang maniobra aron palagputon ang ato magkakasamang House Speaker nga si Martin Romualdez kansang igagaw magkakasama sa ato ang presidente nga si Bongbong Marcos Junior Si uh, Cavite Congressman ah, Kiko Barzaga hmm. nga mao magkakasama giakusahan nga nagpatuyok magkakasama sa papel aron palagputon sa iya magkakasamang posisyon si Repres si House Speaker Martin Romualdez Mayra.
Dong Irin Straight to the point.
Mayra unta. Now, magkakasama, human magkakasama nga mibutho ang impormasyon nga si Representante Kiko Barzaga, kining batanon magkakasama nga congressman, human siya magkakasama akusahi, miluwat na yung magkakasama siya siyang katungdanan isip membro magkakasama sa National Unity Ticket. O niya, dungan po magkakasama siyang pagluwat isip uh, membro sa kining ani ang o isip uh, House Assistant Majority Leader sa Kongreso magkakasama. O karon sa Representante Kiko Barzaga, apil na sa magkakasama sa independente nga kinini ang kongresista nga sakop magkakasama sa twentieth Congress sa House of Representatives. Kay dungan magkakasama sa iyang pagluwat isip uh, House Assistant Majority Leader o membro sa National Unity magkakasama, yung National Unity Ticket, ah, iya po magkakasama gibilin at bagapulong nga dapat ang angayan kuno magkakasama imbestigahan kining ato magkakasamang House Speaker sa iyang kalambigitan nining sampataw nga kontrobersya magkakasama sa korupsyon sa flood control projects, those projects sa sampataw nga buhatan nga Department of Public Works and Highways.
Dong Irin sa Straight to the Point.
So daghan magkakasama ng nanawagan, ha? Ah, lakip magkakasama ng uh, kinini ang ilang kaalyado sa una, ha? House ba Majority Assistant uh, Floor Leader, ha? Si Kiko Barzaga magkakasama usa ka batan-on nga kongresista. Nanawagan na nga dapat magkakasama apilon gyud sa pang-imbestigar si Romualdez kay siya nagtuo magkakasama nga kining tanan duna gyud magkakasama kasayuran, kalambigitan ang House Speaker niini magkakasamang kontrobersiya, korupsyon sa Department of Public Works and Highways kansa magkakasama minilyon ka pesos sampataw ang ilang kickback.
Dong Irin sa.